Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan, kung mapapansin niyo po dyan ay naglalakad po kami patungo sa aming uh, pupuntahan dahil magsiswimming po kami na doon po sa mini falls.
Gusto nyo mag-swimming ha? Lakad pa more! Swimming pa more! Ayan na sila oh. Ayan. Ayan, dahil gusto nyo mag-swimming, tulak kayo.
Kaya lang sobrang layo po at hindi kinaya ng aming tricycle kaya po kami ay naglakad.
Magtulak kayo ngayon. Oh.
Sobrang tirik talaga ng araw kaya sobrang pagod talaga namin dyan.
Ano? Ano?
At yung mga kasama ko mga bata, nagsisi na talaga sila kasi ang layo-layo talaga ng nilalakad namin at sobrang taas po talaga ng mga daan.
Ayan. Ayan, gusto nyo mag-swimming, di ba? Gusto nyo, gusto nyo running water, di ba? O, ayan.
Um, bundok po, ah, dati po ata tong bundok eh, na ginawa, ginawa ng kalsada.
Bali, mag, mag-enjoy naman kayo mamaya. Ngayon lang yan.
Ah, sobrang pagod namin talaga kahit ako parang talagang nagsisi talaga ako na pumunta kami dito dahil super layo talaga at na bundok talaga. Pero sulit naman nung nakarating kami kasi pagdating namin sa bungad, ayan, makikita namin yung mga bahay na nasa bundok, may isang bahay na nasa tuktok at ang ganda rin ng tanawin, tsaka iba talaga yung hangin sa probinsya.
Ayun, bahay. Isa. Ayan. Mga bahay. Ah. At least nasa probinsya na kayo. Ayan. Di mo, oh, mga pormahan na yan.
So nag-enjoy naman kami kahit pagod-pagod.
Di ba sabi ko sa inyo, maglalakad tayo.
At finally, nakarating na rin po kami sa aming pupuntahan.
Ay, akin na yan, be. Baka mangawit.
At meron kaming nadaanan na mini market.
Ito, kuha, bawasan mo sila.
Namili na rin po kami para sa aming mga kailangan.
Ayan na, nakarating na rin kami sa wakas.
Bumili rin kami ng uling dahil mag-iihaw-ihaw kami.
Yung lakad na lang yung aanuin namin.
So pagdating namin dito, may charge na para sa pagparadahan na twenty pesos.
Maglalakad kami ng napakalayo. Sumunod, follow the leader.
At pagdating naman po dun sa daanan na papunta pababa dun sa falls, ay meron din kaming binayaran na twenty ang isa.
Follow the leader, the leader. Follow the leader. Ay, wala ba kayo naiwan?
Uh, except lang din po sa bata, wala pong bayad ang bata.
Grabe, haggard na nga ako, sisi. Haggard na. Sige.
Sa mga adult lang po kami nagbayad.
Mauna na kayo.
At syempre, nagulat kami pagdating namin dun sa pinaka-cottage ay mayroong another bayad po.
Grabe.
So, uh, twenty pesos na naman ang isa.
Init. Layo pa ng pupuntahan namin yung falls. Whew, init. Oh.
Madadaanan.
Grabe ang pawis ko, oh. Mm, mga haggard na lahat.
Oh, where the bit-bit?
Where's my thermos?
Ang thermos.
<laughs> Sige, pag nangawit ka, bigay mo sa akin. Ayan na sila.
Ano?
Nagpawisan na talaga. Grabe, guys, oh. Grabe, guys, ang init.
Vlogger.
Ah, oo. Ayan, oh. Andito kami sa Likaw-Likaw. Likaw-Likaw ba?
Hindi pa tayo nakakarating, baka maligaw-ligaw pa tayo.
<laughs> Grabe ang init.
Hindi yan dyan.
Likaw-likaw daw to, likaw-likaw.
Hindi yan dyan.
So, twenty pesos ang entrance. ten pesos ang ano ng mga tricycle na parking.
Parking.
Likaw-likaw guys, puntahan nyo. Pero may kailangan kayong suungin <laughs> bago nyo mapuntahan ng falls. Yan guys. I-plastic na lang yan mamaya. Nawarak, nasira yung ating ano.
Ano? Handa na kayo? Let's go!
Wait lang, ang dilim naman pag nakashade. Ay, dito ba? Ay, mga wala tubig. Tubig na mainit na lang nga na ah. Nasaan ang mapa, Dora?
Ilabas ang mapa. Dora, Dora. Yan. Kailangan nyo suungin
Ang pagsubok.
ang pagsubok bago kayo makarating sa paroroonan. Bago nyo makita ang ganda ng mini falls dito sa Likaw-Likaw. Mamaya, ligaw-ligaw na. <laughs>
Ang bilis ng tsinelas ko pa ito.
Update ko kayo guys. Ayan, pababa na kami guys. Ha?
So ayan guys, niloloko din kami ng mga kasama ko na dalawang oras daw kami maglalakad.
Dalawang oras talaga maglalakbay?
Kaya sabi ko, ha? Dalawang oras? So parang napakatagal naman ata namin maglalakad.
Sige, tayo na.
Pero hindi naman. Siguro nagkaroon lang kami ng mga thirty minutes na nilakad para marating namin yung aming, uh, pupuntahan na mini falls.
Ano? Kaya pa? Ligo pa more. Dapat kumuha na lang tayo ng planggana na malaki.
Nanginginig yung tuhod ko.
Yakin na yung thermos. Jin. Jin, yakin na yung thermos para gumaan-gaan man yung pakiramdam mo.
So ayan guys, sa puntong ito, ayan, huminto yung anak ko dahil kailangan niya na magpalit ng flat na tsinelas kasi medyo, medyo may heels yung kanyang suot kaya medyo nahirapan siya.
Huwag na, hayaan mo na siya. Kaya niya yan. Ginusto niya yan eh. Di ba? Sabi ko sa'yo, magpalit ka, di ba?
Kaya sabi ko nung una pa lang, sabi ko magtsinelas lang siya ng flat.
<laughs>
So sabi ko, para sure, magbaon ka na lang.
O, dahil mauna ka na. At hintayin ko tong, ano.
So kanina ko, kanina ko pa siya pinagpapalit, kaso nga lang, di siya nakikinig sa akin. Ayan, ayan tuloy.
Ang ganda ng view.
So ngayon, kailangan niya talaga magpalit dahil napakahirap talaga babain yung bundok na to, lalo na kapag ka mataas ang iyong tsinelas.
Wow. <laughs> Hello po. <laughs>
Hello po kanino?
Ayun o. May tao dun o.
At habang hinihintay ko yung anak ko, ayan, pinagmamasdan ko yung mga tanawin.
Guys, ang ganda. Grabe. Uy, dahon ng saging oh.
Ang ganda-ganda pagmasdan ng mga kulay green na mga puno, mga bundok.
Pwede ba dito magpitas? Let's go.
Nakaka-relax tingnan. Ang ganda sa paningin, guys.
Mamaya wala na tayong signal.
Nakakatuwa.
Wala na, yun na nila. O hindi.
Wala tayong signal doon.
Seryoso, walang
Oo, siyempre, nasa bundok tayo, no ka ba?
Wait lang, mami. Binalak ko lang yung clock ko.
Bilis, mapag-iiwanan tayo. Hindi natin, hindi natin alam yung pupuntahan natin.
Mauna ka na. Wait lang. Wait lang kasi, nag ano. Diyan pa naman sila.
Di, di ba sinasabi ko sa'yo kanina? Yan yung sasabi ko. Ayaw mo kaning, kasing nakikinig eh. Hindi ka sanay sa bundok? <laughs> Ngayon masanay ka. Wala pa yan sa bundok na inaakyat ko.
Picturean natin, mami.
Ano yung picturean?
Mauna ka na. Susundan kita.
Ayan. Ayan guys. Oh, lakbay-lakbay na.
Sobrang haggard ko na nga talaga dyan guys. Talagang makikita naman sa video na pawis na pawis na ako at nararamdaman ko rin yung pawis sa likod ko na tumatagaktak na.
Kaya mo yan.
Siyempre nakakaramdam na rin ako guys ng pagod.
Ano, kaya pa?
Si Jazz. <laughs> Ako, kayang-kaya ko.
Dito sa part na to, yung pagbaba namin, talagang kinaya ko pa yung pagbaba.
Si Jazz. Dandahan ka.
Pero guys, naku, pagkatapos dun talaga ako nagsisi.
Ganyan talaga. Ako, sanay ako sa bundok.
Yung paakyat na guys.
Lumaki akong probinsya, Jazz.
Yung paakyat na kami sa bundok. Grabe, hindi ko talaga kinaya.
Kaya sino lang tong binababaan natin.
Talaga suko talaga ako. Nakailang beses talaga akong pahinga. Dahil sa sobrang tirik ng dadaanan namin. Bukod sa sobrang tirik, ang init-init pa guys dahil yung sikat ng araw.
Ayan guys, matirik talaga dito. Pababa.
Pero ano na yun eh, kahit hapon na guys, nararamdaman ko pa rin yung singaw, init ng katawan ko dahil sobrang pagod talaga guys.
Pag sumama ka pa ng Bicol, malayo yung pinaakyat ng bundok. Mamaya, mai enjoy nyo na yan mamaya. Kaya nga eh, baka nga dito pa lang, maano na sila, may stress na sila.
Buti na lang guys, hindi ko naisipang dalhin yung dalawang aso dahil balak ko talagang dalhin sila para makapag-relax din.
Update ko kayo pag nandun na kayo, napakalayo talaga guys.
Pero kapag ganito yung sitwasyon, baka atakihin lang sila sa sobrang init talaga, baka ma-heat stroke lang yung mga aso ko at mapagod.
Ilang oras talaga lalakbayin?
Itlog sa gitna.
Ano bang itlog?
Itlog sa gitna.
At para mabawasan yung pagod na nararamdaman namin, nakukuha pa naming magbiro guys.
Pugo ba yan o ano? <laughs> Manok.
Para na sa ganun, eh, hindi namin maramdaman yung pagod na ginagawa namin paglalakbay.
Bakal.
Si Sonata, pag sinama natin, kayang-kaya to ni Sonata.
Basic lang to kay ate. Wait lang to, pwede ba magpapamilya?
Bakit? Shout out sa'yo, Sonata! Sis! Hindi ka sumama. Enjoy mo sana yung paghihirap. <laughs>
Tunay na penitensya.
Just magdahan-dahan ka. Pag dumulas ka, lahat tayo dito, gulong, <laughs> gulong tayo.
Gas, huwag kang nandamay, Diyos, ha?
Guys, ah, yun nga lang, medyo konti na lang yung tubig.
Finally guys, ayan, nakarating na kami dito sa aming pupuntahan. So medyo dahil sobrang init ng panahon, konti lang yung tubig.
Grabe. Kakapagod.
Pero guys, kung hindi talaga uh, mainit ang panahon, maganda talaga to kapag uh, medyo maganda yung daloy ng tubig.
Tignan natin dito guys.
Maganda yung lugar na to. So pagdating na pagdating ko guys, ayan, uh, umakyat muna ako sa taas para matingnan kung saan lugar yung medyo maganda yung tubig na makakapag-enjoy kami. At sa aking paghahanap ay meron akong nakitang lugar na pwede kaming mag-swimming kasi hindi siya masyadong malalim. So may tao nga dito, nag-iisa nga lang siya dito eh. So binalikan namin niya maya-maya, diyan kami nag-swimming ng mga bata kasi nga sobrang lalim dun sa pinakababa.
Malalim po ba dyan? Malalim po?
So kung napapansin nyo, may tao akong nakita.
Ayun.
Balik na rin ako sa pwesto namin para kumain ng tanghalian.
Mm, sarap ng aming kain.
So habang naghintay kami ng aming uh, tanghalian, kumain muna kami dyan ng nachos.
Mm. Yes. Mm.
At syempre, puro biro-biro, biro-biro dito, mga joke-joke para malibang.
Nikki. <laughs> Terenzo, ayun. Mm. Ayan guys, nandito na kami oh. Kain-kain. Luto-luto. Um,
Abo, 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 abo. Peklat mo, baka lumitaw.
ngayon lumalamig na yung pakiramdam ko. May hangin na.
May hangin na.
Ang sarap. Ano masasabi niyo sa ating uh, hindi kompleto na <laughs> nachos?
It's so very delicious.
Masarap, masarap. Kahit di kompleto, masarap pa rin.
So ayan nga guys, pagkatapos namin kumain, ayan, swimming na kami. Medyo mahina lang yung tubig, pero kung uh, malakas ang tubig niya, napakaganda talaga ng falls. So ayan, tinitingnan ko muna sila. So sobrang lalim niyan, kaya hindi talaga ako naglumangoy dyan kasi syempre hindi na tayo parehas noon na malakas ang loob. So ngayon kahit ba sabihin marunong ako lumangoy, ayaw ko talaga subukan. So habang sila'y naliligo, picture picture, uh, kuha ng mga video para may mga memories, ayan. So ayan, iniikot-ikot ko talaga yung camera para makita nyo yung view ng ating falls. Ayan. So mamaya, bababa ako dyan pero konting, hindi talaga ako lulubog dyan dahil napakalalim niya.
Ang masasabi ko sa lugar na to guys, maganda yung lugar kung sa maganda. Yun nga lang, syempre medyo mahina na yung tubig, gawa nga ng summer, tagtuyot. So, so mapapansin niyo talaga maganda ang lugar na to. Pero kung talagang hindi siya natuyuan guys, napakaganda ng lugar na to, promise. So ayan, ito yung aking mga kusinero. Siya, sila yung tagaluto ng aming kakainin. Ayan. So maya-maya lang, babalikan namin yung pinuntahan ko doon sa banda taas na mababaw lang.
Meron doon?
Hindi ko lang alam kung nagbunga na yun, pero marami
Ah, sakto lang siya sa, sa akin. So pwede ka makapaglangoy kasi hindi siya masyado malalim. So ayan, luto-luto muna kami dyan ng aming kakainin. So nakaka-enjoy talaga. Ang sarap. Ayan, nag-iihaw kami dyan. Ihaw kami ng liempo guys. Kasi alam niyo naman di ba kapag ka may swimming, hindi mawawala ang ating inihaw na liempo.
Kahit iihaw na lang kasi.
Mahirap nga. Mas maganda nga ano. Walang lasa kasi masyadong hinog. Diba masyadong mapakla yung pag...
Ito eh.
Saan?
Maganda dun sa tuktok dun eh.
Eh di sana doon na lang pa tayo pumunta.
Eh, eh wala na, naghihi, nag-aagaw buhay na kayo.
So ayan nga guys, hindi maiwasan kwentuhan kung paano kami nakarating dito.
Kaya nga eh.
Sabi nga nga ng kasama namin si Renzo eh, ah, sobrang pagod na nga daw kami.
Nag-aagaw buhay. Nag-aagaw buhay.
<laughs> Yun nga, basta lang namin nilagay yung mga gamit namin dyan dahil sa sobra talagang pagod. So guys, kung ako naman ang tatanungin, gusto ko yung lugar.
Nag-aagaw buhay na eh.
Maganda yung lugar, tahimik, talagang province na province.
Galing na ako doon, napapagod na.
Ang, ang susukuan ko lang dito guys, yung sobrang layo ng
Eh, nung bumaba na kami,
Maya.
paglalakbay kasi napakatirik talaga. Mas lalo mahirap kapag pauwi na.
nung pababa kami nun, ano siya, ah, alam mo yung pagbilang maka, nakahawak.
At habang busy yung mga kasama ko sa pagluluto, busy yung mga bata sa pagliligo, ako naman busy naman ako sa kakakuha ng mga magagandang, ah, view dito sa ilog na to. So ayan, dahil, dahil napakalinaw ng tubig, ayan, mapapansin nyo, linaw ng tubig. Kahit tuyo na siya, talagang, ah, makikita nyo malinis talaga yung tubig kasi sa bundok talaga nanggagaling.
Ang ganda talaga pagmasdan ng mga puno, no? Ayan, kulay green. Green na green. Iba talaga yung mga puno na makikita mo dito sa taas ng bundok. Talaga makikita mong healthy-healthy pa talaga yung mga puno dito.
Guys, ang ganda dito. Ang lamig ng tubig, grabe. Yung tubig niya super lamig.
Ang ganda rito. Saka natural talaga siya.
Kahit, kahit ang init-init ng panahon, pero kapag lumublob ka sa tubig, super lamig, parang may yelo.
Talagang natural. Super lamig ng tubig. Para siyang may yelo.
Pag first timer daw, magkit-kit daw sa bato.
So, ayan guys, binibiro ko pa sila dyan na kumagat sa bato kasi kapag hindi sila kakagat sa bato, maliligaw sila.
Para daw ano, hindi maligaw.
Natatawa talaga ako. Kasi ang sarap lokohin ng mga bata. So, habang niloloko ko sila, ayan, pinuntahan namin yung lugar kung saan maganda mag-swimming, hindi malalim.
Lokohin ko sila. Oy, kay, oy, kailangan nyo magkit-kit ng bato bago umuwi.
So, dyan banda yung sinasabi ko kaya dyan kami magsiswimming.
Kikit-kit kayo sa bato.
At siguradong mag-i-enjoy yung mga bata kasi hindi malalim yung tubig.
Kailangan daw natin magkit-kit ng bato. Kaka kikit-kit sa bato, kakagat.
Agat?
Oo. Kailangan daw kumagat sa bato bago umalis.
So, ayan, sa pagbibiro ko may, na, may naniwala talaga sa akin.
Ayan, no, kikit-kitin niyo yung malalaking bato.
Talagang kumagat siya sa bato. Hindi ko na na-videohan.
<laughs>
So, ito yung place na sinasabi ko guys na nakita ko kanina.
Sa mga first timer daw.
Sinabi ko sa kanila na maganda dito maligo kasi hindi malalim. So, pinuntahan na namin to guys para dito, dito na makapag-swimming yung mga bata.
Sabi ng matatanda. Ay, ganun ka.
So, hindi naman marami yung naliligo kaya okay lang nandito kami kasi mas crowded na kasi dun sa kabila, marami nang naliligo dun tsaka masyadong malalim.
Kit-kit na siya.
So, ayan nga guys, ayan, nakapag, uh, swimming na ako, nauna na ako sa kanila, no.
Tapos diretso, diretso ka dive ka na nga doon. Ang kulit mo rin.
So, hindi talaga siya malalim kasi hanggang leeg ko lang siya. Pero mayroong part na malalim na lagpas ulo.
Kaya nga, unahin mo muna yung dalawang paa mo.
Pero hindi ako pumupunta doon kasi dito lang ako sa mababaw.
Ayan. Tapos kapag, hindi, unahin, yan. Ala, ang kulit mo. Umupo ka muna. Umupo, hindi. Ang kulit mo rin naman, di ka nakita. Tapos yung paa mo, ibaba mo siya. Yung, unahin mo yung puwet mo. Ayan, ganyan. Yan. Para medyo mababa lang yung ano mo. Ang kulit mo, di ka nakikinig. Ayan, go, talo na. O, di ba? O, di ba?
Alam, malalim din!
Alam, malalim din!
So, ayan guys, nag-enjoy kami dito, no? Nag-swimming na kami. Ito na yung uh, lugar na pwede kami
four eleven.
<laughs> five seven.
makapag-swimming. So, kung gusto niyo puntahan dito sa Licaw Licaw, dito po sa Bulacan. Thank you for watching guys.
Ate, mababaw lang ba?
Sana subscribe po kayo sa aking YouTube channel.
Babaw mo na lang yan.
Bye-bye!
Ang
Malalim.